Magdagdag lang tayo ng ating tubig para sa ating pampalambot ng ating chicken. Tanggalin lang natin yung ating mga bula-bula para sa ating recipe for today, mga ka-friendship. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and share para updated po kayo sa aming mga susunod na po mga recipes. At pasensya na po kung medyo natagalan po yung aming pag-upload ulit ng ating mga recipes kasi nga po busy po kasi tayo sa pagtitinda ng ating mga gulay. Nagba-buy and sell po rin po kasi kami, kaya medyo busy lang po. So ngayon, ilalagay na po natin yung ating salt para sa ating pampalasa. Lalagay din tayo ng ating konting sugar para sa pagbalanse ng ating alat. Then yung ating Ajinomoto. Pakuluan lang natin siya ng pakuluan hanggang sa lumambot yung ating chicken. Then maglalagay na rin po pala ako ng ating paminta. Ating paminta. Baliktarin lang natin siya para sa ating pagbalanse ng pag pagpapalambot. Pasensya na po kayo kung medyo paos po yung ating boses kasi nga namamaos po tayo. Okay. Baliktarin lang natin siya. Okay, maglalagay na tayo ng ating bawang, garlic. Lalagay na rin tayo ng ating sibuyas.
Bali-balik rin lang natin para mapantay yung pagkakaluto ng ating chicken. Okay, dahil malambot na yung ating chicken, maglalagay naman na tayo ng evaporated milk para sa ating creaminess ng ating chicken. Alaska Evaporada ang ginamit natin. Okay. Kunti na lang at manunot na yung ating lasa. Manunot ang lasa. The creaminess taste. Mm. Wow. Creamy taste.